Guys, for today's video, magluto ako ng dilis. Dilis, nakabili ako ng dilis. Okay. Prituhin ko muna yung dilis, guys. Mm. Mag-fried ako ng dilis, guys. Hinugasan ko siya kasi, siyempre, bili ko lang yan. Kailangan hugasan. Lagyan natin yung saucepan. Ayan, prituhin ko muna, ha. Prito ko muna siya. Mamaya paglagay, hindi na siya gaano ano. Tanggalin ko na, guys, kasi okay na siya. Tapos lagay tayo ulit ng mantika. Damihan natin, damihan. Igisa natin yung sibuyas, guys. Mm, bango. Ayan, kamatis. Gisahin ko muna, ha. Ayan, malambot na. Mm. Lagyan natin ng sili, guys. Sili, sili. Mm. Ayan. Suka lang ha, konti lang. Konti. Tapos guys, ilagay na natin yung dilis na naprito kanina. Ayan. Mm. Ang dami nito, guys. Mm. Wow! See? Lagyan natin ng konting asukal, guys. Patanggal sa alat. Ayan. Tapos mikos-mikos. Chef lang. Sarap. Mm. Mm. Ayan. Thank you for watching, guys. Yummy.